Kumusta mga Kerkap, ngayon ay ikukwento ko ang isang horror mystery movie na tinatawag na The Boat. Mga spoiler sa unahan, at mag-ingat. Ito ay nasa baybayin ng Malta kung saan makikita natin ang isang mangingisda na naglalayag sa maliit na bangka at maingat na naglalakbay sa isang kuweba ng tubig na patungo sa dagat. Pagkaraan ng ilang sandali ng paglalayag ay kapansin-pansing nagbabago ang atmosfera sa dagat at isang makapal na fog ang lumilitaw sa kung saan, na nakakubli sa kanyang paningin. Nagpasya ang lalaki na bumalik sa. Ngunit maya-maya ay may bumangga sa kanyang bangka, na naging sanhi ng malakas na pagyanig nito. Natisod siya at muntik nang mahulog sa dagat, ngunit nagawa niyang patatagin ang kanyang sarili sa tamang oras. At pagkaraan ng ilang sandali, nakita ng mangingisda ang isang mas malaking bangka na walang patutunguhan na naanad sa di kalayuan. Habang papalapit siya, napansin niya ang pangalan ng bangka, Elis. Paulit-ulit niyang tinatawag ang isang nakasakay, ngunit walang sumasagot. Nagtataka, nagpasya ang mangingisda na mag-imbestiga at bago tumalon sa mas malaking bangka, gumamit siya ng lubid upang itali ang kanyang maliit na bangka dito. Pagkatapos ay pumasok siya sa loob ni Elis at nagulat nang makitang wala itong laman. Gayunpaman, ang barko ay naglalaman ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain at tubig. Nakahanap din ang mangingisda ng radyo at sinubukang makipag-ugnayan sa isang tao sa pamamagitan nito, ngunit muli walang natatanggap na tugon. Pagkatapos mag-explore ng ilang sandali, nagpasya ang mangingisda na umalis at pumunta sa kubyerta. Ngunit sa kanyang pagkabigla, ang kanyang maliit na bangka ay misteryosong naglaho kahit na siya ay nakatali ng maayos. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang binocular upang hanapin ang kanyang bangka, ngunit ang ulap ay nananatiling makapal, at wala siyang makita. Di nagtagal, lumipas din ang hamog, ngunit hindi na nakita pa ang kanyang bangkang pangisda. Pagkatapos ay sinubukan ng lalaki na paandarin ang makina ng bangkay upang makalapit siya sa baybayin. Sa kasamaang palad, hindi gumagana ang makina, at wala siyang ideya kung saan patungo ang bangka. Pagkatapos nito, ang mangingisda ay pumunta sa ibaba ng kubyerta kung saan napansin niya ang isang pinto ng banyo na biglang sumara ng mag-isa. Gayunpaman, hindi niya yun inisip at muling binuksan ang pinto. Pagkatapos ay gumamit siya ng mapa na nakita niya. Sinusubukan nitong i-navigate ang kanyang posisyon at kasunod nito, bumalik ang lalaki sa ibaba ng kubyerta at kumuha ng ilang tool para ayusin ang makina.
Pagkatapos ay tinangka ng bigong lalaki na umihi sa dagat. Ngunit ang isa sa mga layag ay tumama sa kanya, halos matumba siya sa dagat. Sa kabutihang palad, nahawakan niya ang isang rehas sa tamang oras at tumalon pabalik sa deck. Dahil pangangailangan ng lalaki, pumunta siya sa banyo at nagsimulang gawin ang kanyang nais. Maya-maya lang ay kusang sumara ang pinto ng banyo at nalilito siya. Sa tingin niya ay hangin lang yun at hindi pinansin, ngunit pagkatapos niyang umihi ay hindi na niya mailabas ang sarili. Pilit na sinisikap ng lalaki na buksan ang pinto, ngunit tila nakalock ito mula sa labas. Kumuha siya ng barya sa kanyang bulsa at sinubukang i-twist ang lock, ngunit hindi ito gumana. Binuksan ng lalaki ang drawer sa likod ng salamin at laking gulat niya nang matuklasan ang mga mantsa ng dugo sa loob. Hindi niya masyadong iniisip yun at kumuha na lang ng gunting. Sinusubukan niyang i-unlock ang pinto gamit ang mga ito ngunit hindi siya nagtagumpay. Di nagtagal, nakarinig siya ng boses sa radyo sa labas, na nagpapaalam sa kanya ng paparating na cargo ship at hinihimok siyang patnubayan ang kanyang bangka upang maiwasan ang banggaan. Pagkatapos ay napansin ng mangingisda ang isang maliit na bintana sa banyo at binuksan ito upang makita ang isang malaking barko na papalapit. Siya ay galit na galit na sinusubukang makuha ang kanilang atensyon, inilabas ang kanyang kamay at ibinabato ang kanyang mga damit, ngunit walang epekto. Sinubukan pa ng lalaki na ilabas ang ulo sa bintana, ngunit ito ay masyadong maliit at hindi siya magkasya. Ilang sandali pa, napansin niya ang isang lubid na nakasabit sa bintana ng banyo at itinapon ito sa tubig. Sa kalaunan ay nabuhol ito sa propeller na nagpapabagal sa sailboat at naiwasan ang banggaan. At sa kasamaang palad, ang lubid ay sumabit sa kanyang leeg at nagsimulang masakal siya. Pagkatapos ng matinding pakikibaka, nagawa niyang makalas ang lubid, ngunit walang malay siyang bumagsak sa sahig ng banyo. Maya-maya, nagising siya at nakarinig ng ingay sa labas. Iniisip ng lalaki na ito ay isang tao at humihingi siya ng tulong, ngunit walang sumasagot. Pagkatapos ay natuklasan niyang naputol na ang lubid at nagsimula ng bumaha ang bangka. Hindi nagtagal ay nagsimulang bumaha sa lugar ang banyo, ngunit laking gulat niya nang malaman niyang ito ay sariwang tubig. Naghinala siya na mayroong isang tao na nakikipaglaro sa kanya at nagmamakaawa sa kanila na palayain siya, at nilinaw niya na hindi niya sinusubukang magnakaw ng kahit ano at pumunta lang dito para suriin. Pero sa kanya pagkabigo, walang sumasagot sa kanya muli dahil dehydrated siya, umiinom siya ng sariwang tubig, ngunit mabilis din itong huminto. Sa gabi, ang banyo ay nagsimulang bumaha muli, ngunit sinubukan niyang uminom, napagtanto niya na ito ay tubig dagat. Kinikilabutan ang lalaki, at kinuha niya ang kanyang maliit na pitsel para itapon ang tubig ng paunti-unti.
Ang masaklap pa nito, hindi inaasahan ang pagdating ng isang bagyo, na naging sanhi ng pagyanig ng bangka. Sinusubukan ng lalaki na kunin ang anumang bagay upang maiwasan ang mga pinsala, ngunit siya ay natama ng maraming beses. Patuloy din ang pagtaas ng lebel ng tubig sa banyo sa bawat pagdaan ng sandali. Mabilis na tumugon, sinubukan ng lalaki na putulin ang lubid na kumokontrol sa layag gamit ang isang maliit na patalim, ngunit hindi niya sinasadyang nasaktan ang kanyang daliri, na naging sanhi ng kanyang pagsigaw sa sakit, at sa kabila nito, hindi siya sumuko at sa huli ay nagawa niyang putulin ang lubid. Dahil nakababa na ngayon ang layag, sa wakas ay tumigil na sa paggalaw ang sailboat at nagdulot sa kanya ng kaunting ginhawa. Pagkatapos ay isinara niya ang bintana at lumugar sa lababo upang maiwasang malunod bago makatulog. Nag-tap out siya kinaumagahan. Nang magising ang mangingisda, napagtanto niyang umakyat na ang tubig sa kanyang leeg at nanlamig ang buong katawan niya. Nang walang ibang magawa, sinipa niya muli ang pinto, ngunit hindi man lang ito natinag. Nawawala na siya ng pag-asa at nagsimulang maniwala na dito na siya mamamatay. Ngunit ilang saglit pa, bigla siyang nakarinig ng tunog ng pag-click, at paglapit niya sa pinto, bukas pala ito. Naniniwala ang lalaki na may sadyang nagpapahirap sa kanya, at lumingon siya sa paligid ngunit wala siyang makitang tao. Pagkatapos ay tumungo siya sa deck kung saan baka sakaling may mahanap siya. Alam ng lalaki na anumang oras ay lulubog ang bangka dahil sa pagtagas, kaya nakaisip siya ng isang plano at inihanda niya ang isang sirang pinto na nakita niya at naghanda ng isang pansamantalang bangka. Di nagtagal, inilagay ng lalaki ang bagong likhang ito sa tubig at naglayag siya sa di kalayuan, at hinihintay na lumubog ang ilis, ngunit hindi ito nangyari. Pagkaraan ng ilang sandali ay napagtanto niyang hindi ito lulubog, kaya't muli siyang sumakay sa bangka at kasunod nito ay inayos ng mangingisda ang tumagas na bahagi ng barko upang hindi makapasok ang tubig. Gumagawa siya ng simpleng water pump para malimas ang tubig cabin at pag-aayos din ng kabuuan. Pagkatapos ay muli niyang ginagamit ang radyo, nag-iiwan ng ilang mensahe na humihiling ng tulong, ngunit hindi nakatanggap ng anumang tugon. Di nagtagal, habang ang lalaki ay abala sa kanyang pag-aayos, napansin niya ang isang kargamento na naglalayag sa di kalayuan. Nagbibigay ito sa kanya ng kaunting pag-asa, kaya mabilis siyang sumakay sa kanyang pansamantalang bolsa at nagsimulang maglayag patungo sa kargamento. Ngunit ilang sandali pa, sa pagtalikod niya, napansin niya ang ilis na patungo sa kanya ng napakabilis. Sinubukan ng lalaki na maglayag ng mas mabilis at napagtanto na hindi siya makakalayo mula dito. Napilitan siyang tumalon sa tubig at ang kanyang pansamantalang bolsa ay nawasak. Sa puntong ito, huminto ang bangka at napagtanto ng mangingisda na ito ay isang uri ng pinagmumultuhan o sinumpang bangka.
Pagkatapos ay nagpasya siya na mas gugustuhin pa niyang magpalutang-lutang sa tubig upang hindi na makabalik muli sa masamang bangka at ang eksena ay naputol, at makikita natin na ang lalaki ay lumulutang pa rin sa malamig na tubig. Ilang sandali pa ay nagulat siya sa isang bagay at natakot, ngunit ito pala ay isang palakaibigang dolphin. May ilan pang mga dolphin ang lumitaw at nagsimulang maglarong tumalon sa paligid niya, na nagbibigay sa kanya ng maikling sandali ng kaligayahan. Gayunpaman, ang bangkang ito ay muling lumitaw, nagamulat sa mga dolphin at nagpalayo sa kanila. Ito ay labis na nagpabigo sa mangingisda kaya't sinigawan niya ang mga dolphin na huwag umalis. Pagkatapos ay nagsimula siyang makaramdam ng sobrang lamig, kaya walang ibang pagpipilian, umakyat siya pabalik sa nakakatakot na bangka. Pagkatapos, tumungo siya sa kama, nagtalukbong ng kubrekama, at nakatulog kinaumagahan. Nagising ang mangingisda, pakiramdam niya ay labis siyang nanghihina at nauubusan ng enerhiya. Tumingin siya sa labas at napansin niyang mabilis ang takbo ng bangka. Nang subukan niyang lumabas, natuklasan niyang nakalock ang pangunahing pinto sa deck. Ilang sandali pa, nakarinig ang lalaki ng kakaibang tunog na nagmumula sa banyo at nagpasyang mag-imbestiga. Doon, may nakita siyang maliit na hatch sa sulok na hindi niya napansin noon. Binuksan ito ng lalaki, natuklasan na patungo ito sa isang masikip na lugar ng imbakan. Gayunpaman, pagpasok niya roon, ang maliit na pinto ay sumara na, muli siyang natrap, at nakarinig din siya ng mga yabag sa di kalayuan, na mas ikinasindak niya. Pilit na sinusubukan ng lalaki na buksan ang bintana sa itaas niya, ngunit hindi siya nagtagumpay. Samantala, papalapit ang bangka sa isang maliit na bayan sa tabing dagat, na maaaring huli na niyang pagkakataong makatakas. Patuloy siyang nakarinig ng mga yabag, kaya't nakiusap siya sa hindi nakikitang tao na ihinto ang bangka. Naluluha rin siya, na sinasabing hindi na niya kayang tumagal pa. Hindi nagtagal, ang mangingisda ay nagsimulang nahihirapang huminga dahil sa kakulangan ng oxygen sa napakasikip na espasyo. Ngunit nang malapit na siyang mawala ng malay, automatikong bumukas ang pinto ng hatch. Ang lalaki, ipinapalagay na isa lang itong trick, kaya maingat siyang pumunta sa deck. Sa kanyang pagkabigla, natuklasan niya na ang bangka ay nakadaong na malapit sa bayan. Pagkatapos ay tumalon siya mula sa bangka nang hindi nag-aksaya ng anumang oras at sa wakas ay nakahinga ng maluwag. Kasunod nito, natagpuan ng mangingisda ang kanyang sarili sa isang kakaibang bayan na walang sinumang matano. Kumuha siya ng bakal mula sa malapit at nagsimula. Gayunpaman, hinahanap ang salarin na gumawa nito sa kanya, at ang tanging nadatnan niya ay ang mga abandonado at nabubulok na mga gusali.
Walang palatandaan ng aktibidad ng tao kahit saan. May ilang barko pa rin ang makikitang nakadaong sa daungan. Maya-maya, nakarinig siya ng ilang ingay sa di kalayuan at napansin niyang naghahanda na si Elias na umalis. Nagsimula siyang maglakad patungo dito, umaasang makita kung saan ito patungo, ngunit ang bangka ay nawala sa manipis na hangin na nagiiwan sa kanya na pagkatulala. Sa huling eksena, ang tao ay nagtataka sa isla, nalilito at hindi sigurado ang kanyang tatahakin. Pagkaraan ng ilang oras, hindi niya maipaliwanag na narating niya ang kabilang panig ng isla, na kung saan ay ang parehong lugar na iniwan niya sa simula ng pelikula. Laking gulat niya nang makita ang kanyang maliit na bangka, na misteryosong nawala ilang araw na ang nakakaraan. Habang patapos ang eksena, makikita natin ang ilang tao sa malapit na nag-e-enjoy sa kanilang bakasyon, na parang walang kakaibang nangyari. Ang pelikula pagkatapos ay nagtatapos sa isang shot ng isang maliit na butas sa isang kuweba ng tubig na humahantong sa malawak na karagatan sa kabila. Sa di kalayuan, nakita natin ang nakakatakot na bangka sa huling pagkakataon, na tila hinahanap ang susunod na biktima nito. Mag-subscribe.